Hello guys! Gusto ko lang ipakita sa inyo at i-share sa inyo na itong aming puno ng mangga, hitik na hitik ngayon sa bulaklak. Ibig sabihin, hitik na hitik din ito sa bunga. Huwag lang siyang abutin ng tag-ulan, huwag lang masira ng mga kung ano pa mang mga insekto. Nakakatuwa guys, ang daming bulaklak. Organic po itong mangga namin ito. Walang ginamit na spray po, kundi puro pausok lang lagi siya tuwing hapon at saka sa umaga. Yan guys, sobrang tamis po ng manggang, ano ba yan? Kinalabaw po o kinarabaw na mangga. I don't know the exact ano, basta sobrang tamis po ng manggang yan. Nakakapanghinayang nga lang kung putulin ang puno ng manggang yan. Dahil ganyan siyang mamunga. At yan pong mga bunga niya actually ay ipinamimigay din lang namin. Kaya siguro ganyan talagang mamunga ang manggang to. Ang dami po nakakatikim ng bunga ng manggang yan. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo ang ganda ng bulaklak niya ngayon. No? Ang dami-dami guys. Siguradong mananawa na naman kami sa manggang yan. At marami na po nakaabang dyan. Yung iba nga po kahit medyo mura, hinihingi na kasi pinapampulutan. So yun lang guys. Thank you for watching again.